Hello guys, welcome to my vlog. For today's video ay aking sasama ko po kayo sa aming paghahakot ng tree na kinat nung aking husband. So eto na nga guys, yung trinim ng aking husband na tree. So eto po ay ilalagay namin sa truck para po dadalhin sa basurahan ng green waste. So ayan, samahan nyo kami guys. Thank you for watching this video and thank you rin sa inyong suporta, sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much guys. At ayan, tinitignan muna ng aking husband kung kailangan pang makat ulit or makat pa more para tatanggalin. Pero dito is ito po yung aming gagawin. Bali, hahakutin namin yan guys at ilalagay sa truck. So tara guys, samahan nyo kami at thank you po sa inyong mga panonood. So eto na nga, hila-hila ko na nga itong dalawang branches. Pero ito yung dadaanan namin, oh, kailangan mag-bend ka para hindi mo siya hindi mauntog yung ulo doon sa may semento. So ayan, ayan po yung truck na itim dyan. Dyan ko po dadalhin itong aking dala-dala. Ayan oh. Syempre nakahawak ako ng camera, so isang branch lang yung aking hinila. At ito naman si Hubby, ayan oh, finifix niya muna para maayos yung pagkakarga. So eto nga guys, so nandito ako sa taas ng truck. So bali yung husband ko na lang ang naghahakot ng mga ano dito. Pero tignan nyo to, oh, para siyang rambutan. Kumbaga sa atin rambutan yan. Pero dito, di ko alam kung anong klase ng kahoy yan, pero may bunga siya. Kaya inaakyat yan guys ng squirrel. So eto na nga, malapit nang mapuno tong truck. At ready to, ano na guys, ready to dump na. So ayan, dito po tinatakpan nila, tinatakpan namin kasi bawal ang naka-open dahil kung hindi naman, pag makita pagdating sa basurahan is hindi nakatakip yan, is mafa-fine ang magtatapon ng basura kung hindi yun nakatakip. Kasi kung may ano, purpose nun guys, pagka may nahulog sa daan is nagiging kalat. So alam nyo naman dito is malinis ang daan, hindi po pwede yung mga ayan pakalat-kalat na karga. So eto na nga, nandito na nga kami at yun na nga, ina-unload na ng aking husband. Hindi na ako bumaba guys kasi ayan, maputik dito kasi mukhang nag-spray sila ng tubig. So ayan, So dito lang tayo nagbi-video at pagkatapos niya na ibaba lahat ng mga gamit dito or yung mga branches dito, kami po ay lalarga na. So dito, thank you so much for watching this video and please subscribe kung hindi pa kayo subscribe.